Ang mga aabangan sa Rayos Diaries.
Okay na daw. Ay, so. Ah! <laughs> Lakas na. Halika dito, dali.
Ang lambing talaga nitong
Cloudy Rayos.
Dinayo.
<laughs> Aray ko. Maiba tayo. Lalagot ka.
Love na love ko.
Ay, so.
Lahat kayo.
Pong, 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 pong. Yes! Napakaganda naman. Yan. Ay, lagay mo doon. Dali. Yay!
Morning, Kawi. Ready ka na? Ayusin na natin yung ano mo. Kakain ka muna kasi kailangan mo mag-eat, okay?
Papa, oh, look, oh.
Ano? Agoy, bakit naman ganyan? Beng, Chloe talaga. Morning, mga Ningskies. Well, we're not feeling great today. May sipon na. Hindi naman sipon. Um, medyo I'm not feeling good today. Merong makati sa ilong ko.
Cutie mo, Papa.
Mm, thank you, Cloudy. So, gaano lang ako ngayon, maglilinis. Although, may aatinan, may lakad tayo today. Ang gagawin natin ay, na-invite tayo nila Ann, nila Ann Klutz sa birthday ni Jiro.
Daddy, Tio.
Mamayang hapon yung party.
Tio.
May coding kami today. Mag-aayos lang ako dito. Ay, sikasuhin ko muna si Cloud. Then maya-maya siguro, magko-content ako kasi meron kaming project na inaayos.
Tio.
Daming daldal ng batang isa. Daming kwento. Pagpasok ni Cloud, maya-maya gigisingin ko si Nina mag-aayos kasi para mga two P M ata yung ano ni two P M ata yung birthday ni Jiro. Buti nga malapit lang. Ha?
Si Ate
Mas cutie ka naman. Cutie daw ako. Ganyan yan siya. Pag masaya siya, sabihin niya cutie daw ako. Ganyan. Sabi ko, mas cutie siya kako. Say hi doon, no? Oh. Yan ang ugali niya. Pagka ganitong araw, bago pumasok, manonood muna siya ng vlog namin. Oh, sige, upo ka lang dyan. Ayusin ko lang yung ano. Ayusin ko lang yung food.
Yeah. Kuha tayo tubig. Kailangan may tubig. Yeah. Sapatusan na si Cloudy. Agoy, nanay! <laughs> Sa itsura ni nanay.
Ay, si Claudia.
Agoy, si Cloudy.
Oh, cute, cute ni Cloudy.
Papanood namin yung vlog nito dati. Ayan, oh. Yung first ata yan niya or second.
Opo.
Baka first lang yan, ang liit pa eh.
Ipuhom yan eh.
Sarap ng cake ni Cloudy.
Agoy.
<laughs>
Agoy. Ito na po siya ngayon.
Ah, ayan.
Bihisan.
Wow, may palabok pa tayo noon. Ay, grabe ang itsura.
Kumain na one year na siguro si Cloudy.
Agoy! <laughs>
Ay, pinunasan na yung kanyang.
Ay, grabe ang itsura nitong batang ito baga. Babe. Ayan. Basta ka.
Sama talaga pakiramdam ko kanina. Tingnan mo, oh. <laughs> Yung boses ko. Barado ilong ko eh. Bakit kaya, Nay? Dahil ulan na ulan?
Mm.
Kaya nga eh. Ang sakit na din kaya nung ganito ko. Pero umokay-okay ngayon kasi ang haba nung tinulog ko din eh, no?
Yeah. Mm-mm.
Inisip ko kasi kung pupwersahin ko yung sarili ko ngayon baka bukas ako magkasakit. Hindi pwede kasi may event sa shop. Naku, mas lalong malaking problema pag bukas ako hindi nakakilos o bukas sumama yung pakiramdam ko.
Mm-mm.
I love you. Si Daddy nag-asikaso sa'yo? Sasabihin mo kay Daddy?
Yes.
Thank you, baby.
Mm-mm.
Thank you, ah. Inom pala ako ng emergency.
Oh, ito. Papakita natin sa kanila yung ano, yung iniinom natin. So, so ito yung iniinom namin na parang pang, pero sa U S, ewan ko meron dito, pero ito yung ginagamit namin instead of yung isang brand, yung Berocca.
Berocca.
Ito yung mas nagwo-work sa amin. I forgot kung meron pang iba, pero ito yung madalas namin gamitin. So, check natin kung may available yan sa market. Diba?
Meron yan, feeling ko.
Sige. Just then.
Nauntog ako sa sasakyan, guys. Ayan, oh. Sakit. <laughs> May kinukuha kasi ko dun sa gilid ng upuan. Eh, yung mga pang-mount ko ng cellphone at saka nitong D J I, nakakabit dun sa salamin. Sa bintana ng passenger seat. Pag ganun ko, nauntog ako. Ayan, oh. Namula talaga siya ng bongga. Ayan. May time pa naman tayo, guys. Kaya magbo-blower na muna ako ng hair habang inaantay natin ang mga bagets. Malapit na rin kasi silang dumating. So, siguro in ten minutes or fifteen minutes time, nandito na yung mga bata. After that, magbibihis lang sila. Siguro si Sky baka di na siya magbihis. Kasi ayusin niya yung karate bag niya. After kasi nung party, diretso na siya sa karate. Kaya sabi ko, dalhin niya na yung things niya. Iniwan ko nang bukas yung gate eh. Para makapasok sila ng diretso. Okay.
Thank you po. Hi! Kiss mama. Mm. Hi! Bakit tanggal na yan? Si Bebe, napakaingay. Kaya na, dali, Cloud! Kamusta, ate? Hurry up, dali! Ay! Sorry. Bilis ang kilos. Fix your karate bag muna. Sakto, natapos na ako. Mag-ayos muna kami guys ha, tapos update ko kayo mamaya. Okay, ayan. <laughs> Mabilis ang kilos. Grabe.
Kamay, kamay love.
Umuulan. Ito yung mainit. Kahit na umuulan. Ayan na yung mga kids. Sky, dala na yung karate bag. Yung water bottle mo. Andiyan na. Cloudy, dalhin mo yung gift, ha? Andiyan, oh, gift natin yan kay, ano, Jiro.
Buti na lang malapit yung lakad natin.
Oo nga eh. Go! Claudio, gift mo. Kunin mo yung gift mo. Lagay mo doon, dali. Doon. Ah, yes! Napakaganda naman. Bilis ka, Tita Ann. <laughs> Ano yan? Nakakuha ka ng prize? <laughs> Wow! Yes!
Alright, for our next item to bring.
Saan?
Wow! Anong pangalan? Sky, kailangan ko whole body. Alright, for our last item to bring.
Ay.
Kadalasan maikibas nyo ngayong araw. Sa darating na eleksyon, bumoto kayo ng tama. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Maginhawa na yung pakiramdam, sir.
Happy birthday, Jiro!
Ang hina daw sabi ni Jiro. Gusto ko yung pinakamalakas.
Aray ko!
Ready? One, two, three, go!
Happy birthday, Jiro!
Yung pinaka, pinaka mas malakas pa, go! Ng player. At syempre, si last player. Sino po si last player? Last player po?
Lagay ko sa bag ni Mama.
Kayo po ang magsisilbing. Ayan, puputukin niyo yung lobo.
Cloudy, loko.
Kayo po.
Dali, go! Oh, sige, magsalamin ka. Oh, go! Go! Ayun pala eh.
Ang official scientist ng grupo, please stand up. Mister Love, cheerleader. At meron mala spaghetti.
Hello, Ma! Oo nga eh. Mama, kamusta ka?
Ha? Na ano, nang ano?
Kamusta ka?
Nang ano?
Kamusta?
Gamot pa nga.
<laughs> Niloloko mo ako, ha? Nag-hi ka na? Bless ka kay Lola!
Ay, parang tumaba.
Bless! Kukunin yung kamay, hindi yuyuko.
Tumaba.
Lola, bless daw. Oh. Kiss, kiss, Lola.
Okay, okay. Kikis, kikis, kikis ako nga dito kay Pinakis mo ako ngayon, ngayon ka.
Pakiss daw siya.
Ngayon, lalayas ka na.
Ay, sus, happy baby. Ayan na, kiss daw.
Ako pa ako.
Oh, kiss na daw. Ay, sus. <laughs> Kamusta ka na? Hello, umiiyak si Lola. Kilitiin mo yung kilikili. Dali.
Ah!
Lakas ng tawa eh.
Ala, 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 ala. Ala, ala, ala.
<laughs> Aray ko! Ang haba ng ko. Aray ko! <laughs> Bakit ka na, ano?
Ay, ko. Ay, nak.
Nagpupukpok. Ang haba ng kuko mo, mother!
Ay, ganda. <laughs>
Nang alin? Ba't mo tinatanggal?
Ay, tinatanggal ko yun.
Bakit?
Ginagawa ko.
Anong ginagawan mo?
Yung T V. T V ito.
<laughs> Ano ba? Halika dito, dali.
Ang lambing talaga nitong apa. Ah,
Kilala niyo po ba sino yan?
ah?
Kilala niyo po sino yan?
Siyempre.
Sino yan?
Oo. Mm.
Apo niyo po yan.
Mm.
Ay, sus. Love na love ni Lola, oh.
Mm, yan, bango.
Ano sasabi mo kay Lola?
Bango. Baka magdada, baka mag, ano ka.
I love you, Lola.
Ano, ano, ano gagawin mo?
I love you, Lola.
<laughs> Hmm, bango, bango.
Ay, sus. Love na love.
Bango, ano po yun?
Apo niyo yan, ma.
Ah?
Apo.
Talaga?
Anong pangalan?
Hana? Matagal na.
<laughs> Matagal na. Cloud.
Ano, cloud?
Cloud.
Cloud nga.
Rayos Lati.
Cloudy Rayos.
Dinayo.
<laughs> Tantaran.
Tan, tan, tan.
Aray ko na siya. Ako binatukan eh.
Laro daw kayo ni Lola.
Oh, ting, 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 ting.
Dali, laro kayo ni Lola.
Where?
Yung sa kamay, yung ganun, ganun.
Ay, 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 ay.
Maiba tayo.
Ay, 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 ting, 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 ting.
Kiti mo.
Taran, tan, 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 tan.
Dance daw kayo.
Tarara. Ay, ay, ay. Ay, lagas tayo. Uy, aray ko. Ayoko na sa'yo. Ayoko na. Ayoko. Ay, ay. Ay, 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 masakit.
Ang harot ni Cloudy. Tawa ka na tawa.
Ay, taragit naman to.
Dali, Cloud! Hawak ako! Dali, dali! Kilitin mo yung kilikili, dali!
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Lalagot ka! Lagot ka! Ay!
Ah, ah.
Ano? Bakit ako?
Ah. Mm, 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 mm.
Bong.
Ah.
Mag, mag-good night na.
Go good night na.
Matutulog na siya.
Hindi ka, hindi ka tutulog talaga.
Matutulog na nga.
Katulog to.
Mm-mm. Dali, babay ka na kay Lola. Love na. Love na, Lola.
Bye-bye.
Ay, ko, talaga, talaga, idadago ko.
<laughs> Love na, love, love. Love na lang kasi love na, love.
Ah,
Olo, umiyak na. Kiss mo na madami si Lola. Bye-bye, Lola.
Bye-bye.
<laughs> Mama!
ah, ah.
Good night na!
Good night.
Oh, mag-good night ka na kay Cloudy.
Unan.
Matutulog na siya, gabi na.
Ah, gabi na, anong oras?
Gabi na. Matutulog na.
Oo nga, gabi na eh.
Ano oras na? Oh, alas dose na.
Alas dose.
Oo.
Oo, sa amin sa Caloocan, gano'n.
Sa inyo din, alas dose na.
Gano'n din.
Oy, matulog na pala tayo.
Oo, alas dose, alas dose media, gano'n.
Oh, di ba? Ikaw, ba't di ka pa natutulog?
Gano'n na nga.
Ano oras ka matutulog?
Na, meron na yung nakalagay dun.
Ayun, nakalagay na doon.
Nakalagay gano'n. Ah, tapos gano'n. Sino yan?
<laughs> Good night.
Ah, ah, ah.
Love you.
Love you.
Kiss na ako. Mm. La, good night na kay Lola.
Okay.
Unan, Lola.
Okay.
Love you, Lola.
Okay. Naku, ang baby.
Yakap! Yakap, Lola na.
Anak ko, ang baby ko, ang bilis.
Isu.
Ah, ang bilis. Ah.
Laki na, no? Ang laki na, no?
Ha? Oo.
How old are you? Tell Lola.
Wow!
<laughs> Love you, ma. Mm, napiyok-piyok pa nga ako, di ba?
Okay, love you lahat kayo. Love na love ko, lahat kayo.
Isu.
Okay.
Yeah!
<laughs> Dali. Mag-good night na kay Lola.
Unan.
Oo nga, oo, bukas na yan.
Love you.
Agad! Ay!
Sus. <laughs> Love you. Pong, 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 pong. <laughs> Pong, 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 pong.
<laughs> Good mood pala, ano? Kanina? Ah, bugnot? Okay naman. <laughs> Oh, good night na, dali. Love na, Lola. Hug na hug. Love you, Lola. I love you. <laughs> Punta kami dito sa S M Fairview kasi, Diyos ko, mag, ano tayo, quick errands tayo, habol tayo sa grocery para bago magsarado na nine o'clock. Kailangan ko kasing bumili dahil may kulang pala para, para sa shop. Eh, may event pa naman bukas ng magang-maga, nakakaloko. Wala na nga ako mga accessories, oh. Nagtanggal na ako kasi si Cloudy nga nabihisan ko na, eh, nakapambahay na yan, oh. Isinama ko na lang. Kasi wala siyang kasama sa bahay. Cloudy, careful wet, oh. Teka, kailangan natin ng... Dito. Kailangan natin ng...
Two dog.
Ha?
Two dog.
Sugar?
Love.
Kailangan natin ng ano?
Two dog.
Sugar?
Yeah.
Hindi. Ang kailangan natin ay condensed milk. Hiya. Layo eh. <laughs> Condense.
This is uh I don't know.
What else? Naiihi na ako. Ano ba yan? <laughs> Halika na. Huwag kang sumampa. Hala, naiihi pa ako. Paper, tissue. Doon. Yan. And then, go, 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 go. Go! Dali, lakad ka doon. Yan. Aray ko! <laughs> Aray ko! <laughs> Ayan. Mm, lagay mo to doon. Tissue. Butter. Sprite. Here, here, here. Dito. Ito yung one. Go. Madapa ka. <laughs> Me, no? Go. Go. Dali, put it there. This one, Claudio. Hold mo, dali. Lagay doon, lagay. Thank you, Cloud. Yan, get ka yan. Ilalim. Yan. Kuha ka two. Yan. One more. Yakap mo. <laughs> Ay, lagay mo doon. Dali. Hmm, okay na. Yan. Hala, nadurog naman. Binagsakan mo yung pasta natin.
<laughs>
Yay! Up here! Yay! <laughs> Okay, dali.
What is this?
Tulak na. Okay, meron na tayo. Next na natin ay...
I uh yes.
Ay...
Oh, so yes.
Fries. Fries, sige.
Aba,
Ito, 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 ito. Get this one. Ay, ito. Yung malaki. Kamay. This one. Yeah. <laughs> three hundred one pala to.
I Mom.
Wala,
Yan. Fries. Yay. Loaf bread meron na. But Sprite meron na. Butter na tayo. Okay, let's go!
Let's go!
Yeah! <laughs> That one.
Where? That one?
Yan. Two. Okay. Yay! Ay! Look pala. Diyan ka lang ha. May titingnan lang si Mama. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Susama!
Andyan lang ako, oh. <laughs> May titingnan lang si Mama. Kailangan natin ng mascarpone cheese. Hala, wala pa rin. Overwhip.
Number Santari, B C Station now, please.
Oh, go. To, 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 to. Butter. Chicken breast na. five hundred grams. five hundred grams. Ilan ba kinuha natin? five. Ikaw na, kuya. Oo, eh. Dikit-dikit eh. seven hundred grams lang po. Go! <laughs> Hello? <laughs> Sit ka muna dyan. Sige. <laughs> Go! So big, no? <laughs> Nagtatawanan ako ni Cloudy kasi, uy! <laughs> Tumitilapon yung push cart ko dito sa rampa. Tawa siya ng tawa. Iniwan na ako. Cloud! Help! Ah!
Just then.
Diyan. Aray ko. Open na. Inumin mo na to. Hindi pa to malamig. Sige lang.
Sisi na.
Anak, pakidala dito yung grocery. Dali, para maayos na ni Mama. Grocery. <laughs>
Oh, I'm taking this.
Kay Cloudy yung ano. Ito, anak, palagay mo na sa ref. Dali.
Good night, guys! Grabe, antok. Pagod na pagod na pagod na ako. Dahil kakagaling ko lang sa school. After nun, dumiretso kami sa birthday party. And after that, nagkarate ako. And then, may mga tinapos pa akong homework. And nag-drawing pa ako dahil may, may performance task kami sa, ano po, sa school po namin. I really want to go to sleep, but I guess I don't want to because I'm here in my computer.
Good night, guys. Salamat sa panonood. Dito ako matutulog sa kwarto ng mga bata. I'll spend time with them kasi bukas maaga ako aalis dito sa bahay kasi nga dahil sa event sa shop.
Good night, guys. Bye-bye. Sleep well. See you on our next vi- See you on our next video. Bye.